What's up mga kaprobinsyano? Welcome back sa aking Buhay Probinsya Vlog. Kumusta po kayo mga kaprobinsyano? Good morning pala sa inyong lahat. Kung anong oras po kayo nanonood sa aking kwentong Buhay Probinsya, good afternoon or good evening na lang din sa inyong lahat. So mga kaprobinsyano, maraming maraming salamat pa rin at meron pa rin nanonood kahit pangit man yung mga vlog ko o yung mga content ko ay hindi maganda, ay isa lang po akong mahihirap, isang magsasaka o isang probinsyanong vlogger. Kahit pangit man ang vlog ko, kahit papano, kaunting tulong na lang din sa inyo po. Paki-subscribe po ang aking channel at saka thumbs up nyo na lang yung video ko. Pasensyahan nyo na po kapag meron kayong narinig maingay kasi ganyan po ang nasa probinsya. Masaya maglaro kung meron man kayong marinig ng mga kabataan. At sa mga kung narinig nyo din yung mga siboy ng mga ibon, mga alaga kong aso, manok at saka gansa. Yan po ang nasa probinsya. So bago pala kayo manood sa aking kwentong buhay probinsya, intro muna. Intro, pasok! Yan mga kaprobinsyano, hindi ako makatuloy ng tanim. So abang-abangan na lang mamaya. O, maulan pa. Ito po yung buhay kong probinsya. So dyan po ako magtanim mga kaprobinsyano, abangan nyo. Okay, mapansin nyo naman meron pong balde. Diyan, magtanim po ako ng 5 ng malunggay. So, yan lang po. Ito po yung buhay ko, simple lang. So, sana naman kahit pangit man yung mga vlog ko mga kaprobinsyano, eh, sana naman patulungan nyo pa rin ako sa pamamagitan ng pag-subscribe nyo sa aking channel. At maraming salamat na lang din sa meron pa rin na nanonood sa aking Buhay Probinsya Vlog. Okay, stay tuned na lang mga kaprobinsyano. Yan mga kaprobinsyano, mamaya pala. <coughs> Excuse me. Eh, mapanood nyo to late na, super late. Kasi December 5 ngayon, 2025, eh, meron na naman bagyo. Dadaan naman sa probinsya ko, sa Leyte. Bagyong Wilma. Tulad na naman ngayon na Bagyong Tino, di ba last month, sa November 3, Bagyo Tino na dumadaan. Eh, Yun, dito naman dadaan yung bagyong Wilma, December 25. At almost 1 month na walang internet dahil na nangyari kang Tino. So ngayon na naman, parating na naman yung bagyo. Buti na lang na hindi kami nagpakabit ng internet muli. Baka matamaan naman. O, nito, tulad nito, internet to. Pinutol ko lang. <coughs> So, ano, kung magtanim po kayo, <clears throat> kanina, kung di ba, kumuha ako <clears throat> ng laman ng <coughs> excuse me, pasensya na, meron kasi akong karamdaman. So, <clears throat> ito lang makakatulong sa malunggay. Tapos kung meron kayong malunggay na sobra marami na, tapos yung dahon na sobra marami din, eh, gawin nyo lang din pang pataba sa mga tanim nyo. Eh, makakatulong naman yan. Tapos yung mga damo dito, kung walang silbi dito, walang silbi. Iyo, yan. Yan, pampataba na lang <clears throat> ng lupa. Dyan. Hindi ko na pinakita sa inyo, merong toto pataba ng DIY na pataba, yung dahon ng malunggay, tapos ito yung coconut, tapos yung mga eggshell, at saka yung mga binalatan ng mga sibuyas, ahos, mga ganun. Yan. <clears throat> Dapat malambot yun. Yan. Yan. Kuha pa ako sa iba para yan. Ayusin ko lang, maayos to. Para kukuha pa ako ng pampataba. <clears throat> Stay tuned mga kaprobinsyano. Yan mga kaprobinsyano, ito po yung mga binalatan ko ng mga ahos, sibuyas, mga <clears throat> yung kapag meron kang niluluto, tapos magbabalat ka ng sibuyas, ahos, o kung ano pa mga prutas o gulay, huwag mong itapon sa basurahan. I-separate mo para kung mahilig ka lang mag-garden.
Hinaluan ko na lang tubig. Yan. So, panoorin nyo na lang ako. Mahirap talaga walang kasama. Yan mga kaprobinsya, no? Tapos na. Yan. So, abangan na natin yan next month kapag mabubuhay ba o hindi. I'm sure mabuhay naman. Ito nga yung bayabas, yung isang bayabas nga eh. Kahit stick lang, mabuhay. Namunga pa. So, late lang po to ma-upload kasi mamayang gabi kay babagyo naman. Bagyo. <laughs> Bagyo Wilma. Ito yung paligid. Marami na naman masisira. Ito po yung buhay probinsya. Ito po yung paligid namin mga kaprobinsyano. Para medyo mahaba-haba din yung video na ito. Dahil di pa kasi monetize ito eh. Yung Justin Clyde Official. Ito po yung paligid. Sana naman meron pong tumulong sa akin. Kailangan ko kasi ma-reach yung 4,000 watch hours. Kung content creator ka or vlogger, alam nyo po ang ibig sabihin sa requirements ng YouTube. Ito po, napansin nyo meron pong yan, para gagawan po yan ng Bagyong Tino. Tapos ito pa, yan, ito. Gagawan yan ng Bagyong Tino. So ngayon, mamaya or bukas, parating na naman yung Bagyong Wilma. Sana naman, hindi, sana naman mabigya, mawala na yan. Sayang naman itong yung tanim ko na sili, oh. No? Ito, sili.
Yan. Tapos, yung napanood nyo, kung napanood nyo yung vlog ko, medyo yung iba nabuhay pa. Ito, kamote. Yan. Fresh ko na kamote. At saka ito naman, yung kamote. Yung iba kasi, ito, oh, hindi naputol yan, Bagyo Tino. So ito naman yung kinakabahan ko. Oh, baka masagi sa kapitbahay. Ito mga kahoy na ito. Masagi sa kapitbahay, lagot tayo. Magastos ito. Yan, kagawa niya ng Bagyo Tino. Ito yung naputol. Ito na survive. Kung napanood nyo yung vlog ko sa pagtanim ng tanglad, ito wala na. Hindi nakasurvive. Kasi marami kasi itong dahon dahil sa bagyong Tino. Ito na survive. Ito pa. Medyo napayat na. Para siyang damo. Ito hindi nakasurvive. Sayang. Tapos yung ibang pakudo ko. Pakudo. Ito. Sana man hindi yan kung sa Bisaya, hindi makatugan ng kahoy. Ito, nagtanim na lang ako ng carabao grass kaysa tumubo ng mga damo. Mas okay yung kamote, carabao grass kaysa damo. Ito po yun, oh. Yung paligid. Tsaka yan, school na yan. Ito. Hindi ko lang nakalimutan ko na tong anong kahoy na ito. Yung dahon daw. Yung dahon na ito, pampatay ng lamok. Pasensya na. Ito, yung mga kahoy-kahoy, mga sanga-sanga. Galing po yan sa kahoy, o obvious naman. Tapos, hindi yan sinadyang putol. Kagawan yan ni Bagyong Tino. Ito po yung paligid. Yan. Tsaka yun sa kabila, meron pong kakilala namin, ang kapatid niyang kakilala namin na pumanaw. So mamaya, darating naman yung bagyo. Agoy. Ito, pineflex ko lang yung anong meron sa paligid.
Yan. Kasi pina 10 minutes ko lang mga kaprobinsyano para ma-reach ko yung mga requirements ni YouTube. Ito po, kahoy. Hindi yan galing sa galing yan pag sa Bagyo Tino, yung mga sanga-sanga. Ito ginawa niya, oh. Yan. So kung nanonood man ka, hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe naman. Kahit pangit man yung mga vlog ko, eh, i-subscribe mo na lang <laughs> na mga kaprobinsyano. <coughs> Pasensya na sa ubo ko. So ito lang ang simpleng pamumuhay ko sa probinsya. So kaunting tulong lang, please subscribe tsaka thumbs up nyo yung video na ito. So panoorin nyo yung iba kong video. Meron pong magaganda. Ito, madalian lang kasi pag-vlog. Madalian lang pagtanim. Kasi tayo sa mamaya, tayo sa bagyong Wilma. So, yan lang po. Kita-kits naman sa susunod kong vlog. So, maraming maraming salamat sa panonood. Kahit papano, meron ma rin nanonood. O sinadya lang pag-play, yan, makatulong yan sa akin. Huwag mo lang paulit-ulit. Eh, baka ma-minusan yung watch hours ko. So, play nyo na lang yung playlist kung kapag meron kayong computer. Para kahit hindi kayo nanonood. Okay? Kita-kits na sa akin susunod ng Kwentong Buhay Probinsya, ang probinsyanong vlogger ng Leyte. God bless to all at see you soon. Bye-bye. Adios amigos.